Yan, gagawa naman tayo ng sabaw, ang mga buto-buto. Napakaluan na po yan. At saka ito, hindi ko alam. Parang tuwalya. Tuwalya ba yan, Day? Yung pangalan doon. Yan. Hindi ko alam yan anong tawag nito. Saka itong sage, hindi talaga yan mawawala sa sabaw ng mga insik. Barley sage. Tapos sayote. Sayote. Ayan. Dalawang sayote. Carrots. Dalawang carrots. At saka watercress. Ayan. Babalatan ko pa po yan. Mamaya. Mamaya, mamaya. Yan po ang sabaw ko ngayon. Mahilig sila sa sabaw talaga. Ayan. Yan, magbalat po tayo ng sayote. Para sa aking sabaw. Sarap siya, sarap siya. Hindi, panggulay, pangsabaw ko yan, pangsabaw. Tapos, ito ang watercress. Watercress ba yun, Day? Watercress? Nuts. Ganyan lang po pag nabalatan to. Yan. Ganito lang yan. Yun, ito. Babalatan. Binala, babalatan ko pa yan. Tapos ganito ang resulta. Maliit na lang po. Puti na masarap daw yan. Matamis. Yan po. Ay, aray. Aray ko po. Ayan. Ito na po ang ating buto-buto. Yan po ang carrots natin. Carrots. Carrots. Aray, aray, sorry. Sorry guys. Magalaw yung ano, magalaw yung stand ko. Kasi mahirap mag ano, mahirap mag-vlog pag nagluluto ka. Ah, di ba mahirap? Ayan. Sayote po guys, sayote. Thank you for watching. God bless us all. Goodbye. Ingat. I love you all.